Yo, what's up guys? Nagbabalik na naman ang idol niyong piling pogi. So guys, meron palang update ngayon si Meta guys. Ito ay tungkol sa ano, sa in-stream ads. Dahil hindi na daw siya tatanggap ng mga bagong nag-a-apply sa in-stream ads. So, kawawa lang yung ano guys, yung nagpakahirap na maabot yung sixty K minutes views para lang makapag-apply sa in-stream ads. Pero simula nung nitong October four lang guys, twenty twenty-four, ay hindi na tumatanggap si Meta sa mga nag-a-apply sa in-stream ads. So, medyo marami talaga ngayon ang nawala na ng pag-asa. Dahil ang gagawin kasi dyan guys, ay ito ah, swerte lang talaga kung ma-invite ka dyan. Dahil pagsamahin na raw sa isang tools yung in-stream ads, ads on rails, bonuses, ganyan. Pagsamahin na raw sa isang tools na lang guys. So ito, bali sa ano pa to guys, siguro sa twenty twenty-five. Oh, siguro mga January ganyan guys. So meron nga silang form dyan na pilapan mo kung interesado ka sa ganyang tools. Pero parang ano siya guys eh. Parang mahirap din kasi, siyempre nagsama-sama na yung tatlo. Eh kung nagkamali ka sa isa, may violation ka sa isa. So damay-damay na lahat guys. So medyo ano siya dyan guys, diba? Parang negative tayo dyan. Kasi hindi kagaya ngayon na hiwalay-hiwalay. Iba yung in-stream ads, iba yung ads on reels bonuses. Ka, kung magka-violation ka man, hindi madamay yung iba. So kung yan pagsamahin sa isang tools guys, medyo napakahirap guys ano? Mamaya magkamali ka, di lahat damay. So yan yun ang abangan natin guys. Okay? So sa mga hindi naman na-approve dyan, eh malay natin guys. Diba? I-invite tayo sa bagong tools na yan. Diba? Kasi sa akin hindi rin ako na-invite eh, sa page ko. Hindi pa, hindi pa siya na-approve na ano na ako. Sign in review pa rin siya hanggang ngayon eh. So ayan lang muna sa ngayon guys. Pero kung gusto nyo mag, ano, mag-fill up lang kayo dyan, dyan guys. Kasi may form naman sila eh, kung interesado ka sa tools na yan. So ayan lang muna sa ngayon. Sana nakatulong. Huwag po kayo mawala ng pag-asa, laban lang kayo.